Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng beteranang aktres na si Jaclyn Jose na nahack umano ang kanyang Facebook account. Ibinahagi niya sa kanyang Instagram ang screen grab kung saan ginamit ang kanyang account sa pangungutang ng 20K. "My phone has been hacked. Please ignore if someone is asking for money. Hindi po ako yon," ayon sa caption ng aktres sa kanyang post. Tila duda naman ang inuutangan ng nasabing hacker sa mensahe nito kaya napatanong ito kung si Jaclyn ba ang kanyang kachat. "Ikaw ba ito o na-hack ka?" Samantala sa comment section ng nasabing post ni Jaclyn ay sinabi niya na, "Ang style ng hacker, kamusta? Those who know me, alam nila hindi ako yan. Please wag paloko. Ako na sana ang huling naloko ng mga taong ito." Hinala ng aktres na baka taga-industriya rin daw ang nasabing hacker. "I think taga-industry ito. Alam niya ang Zoom, meaning di pwede video call kasi nasa Zoom." Paliwanag ni Jaclyn patungkol sa ginawang pagtawag ng kakilala niya sa hacker pero idinahilan na nasa Zoom siya. Kamakailan din ay nahack din ang Facebook account ni Zsa Zsa Padilla. Anong masasabi mo sa balitang ito?